Ano na pinag-usapan yung dalawa? Siguro may punteriya na naman kayo kay Ninong, no? Ha? Hoy. May punteriya ba kayong laruan na naman kay Ninong? Ano, bayad na ba yung mga yan? Pinaalam niyo yan doon? Ha? Pinaalam niyo yan doon? Ha? Tingnan niyo, nag nagbubulungan pa kayo. Mukhang may punteriya na naman kayo kay Ninong, ha? Ha? Anong punteriya niyo doon? Ha? Ano yan? Pinaalam niyo yan doon? Ha, bibigyan ta? Pinaalam niyo yan? Ha? Ikaw, nagpaalam ka. Ano sabi mo? Ano sinabi mo? Ba't ngumingiti ka? Tinatanong kita. Ano sinabi mo?
Alam.
Anong sinabi mo? Anong paalam? Ibabalik yan doon, ha? Ha? Baka mamaya, nasa loob na naman ng bahay yan, ha? Punong-puno na yung bahay ng laruan.
May bibo.
Nagbubulungan pa kayong dalawa. Hmm.
May bibo.
Nagbubulungan pa tong dalawa, eh.